Lamang po ang taong mapagpasalamat sa Diyos. Alamin po natin kung ano ang tatlong benefits nito. Alam ko po, marunong kayong mag-thank you. Pero itong mga taong ito, hindi lang po sila basta marunong mag-thank you. Lifestyle po nila ang pagiging mapagpasalamat. At kokonti lang po sila. Ngayon, i-test po natin kung kasama kayo sa kanila. Physical test po muna tayo. Madalas po ba kayong stress? Kulang sa tulog? Mataas ang kolesterol? If yes, possible signs po yan na hindi kayo mapagpasalamat. Isa pa pong test. Gaano po kayo kadalas magreklamo? Sa weather, sa salary, sa baon, sa lasa ng kinakain nyo? Tapos, gaano nyo po kadalas kinukumpara ang sarili nyo sa iba? Sa kapitbahay nyo, sa kamag-anak nyo, sa katrabaho nyo, o kahit sa kaibigan nyo? And last, gaano nyo po kadalas iniisip na sana meron din kayo nung kung ano yung meron yung iba? Sana may iPhone 16 din ako, sana may sasakyan din kami, sana may ganun din kaming bahay. So, kumusta po ang test?
This is great.
Actually, kahit nga po hindi ka sa Diyos magpasalamat, pero expressive ka sa pagpapasalamat sa mga tao sa paligid mo, proven na po ng science and research na may health benefits ang pagiging grateful. Pero ano po ba ang lamang ng isang tao kung mapagpasalamat siya sa Diyos? Kasi yung grateful ka na sa kapwa mo tao, may health benefits na, edi mas lalo pa po kung grateful ka sa Diyos. Bakit nga ba mas higher ang level ng buhay ng mga taong mapagpasalamat sa Diyos? Lahat naman tayong believers may maipagpapasalamat sa Diyos eh. Pero iba po yung level ng mga kapatid natin na lifestyle ang pagpapasalamat. Ako po si Kuya Jem and this is Sunday Extended. Bakit lamang ang mapagpasalamat sa Diyos? At ano ang magagawa po natin para maging kagaya nila? Ang sabi po sa 1 Thessalonians 5:18, at magpasalamat kayo kahit ano ang mangyari dahil ito ang kalooban ng Diyos para sa inyo na mga na kay Kristo Jesus. Tingnan po natin yung tatlong lamang ng mga mapagpasalamat sa Diyos base sa talatang ito. Una, thankful people have a strong resistance to pride. Kung gusto niyo pong malabanan ang pagiging mayabang o ma-pride, sundin niyo po ang utos na ito. Ang utos po, binibigay po yan sa atin kasi hindi yan natural para sa atin. Kahit nga po mga bata, ang hirap turuang mag-thank you, di ba? Kailangan mong laging paalalahanan pag may natatanggap sila o anong sasabihin mo. Tapos magte-thank you nga pero nakatingin naman dun sa binigay. Yung mga taong ma-pride po, hirap pong magsabi yan ng thank you. Kasi iniisip nila, deserve nila yung mga nakukuha nila at anumang meron sila. Kaya yung mga nakakasunod po sa utos ng Diyos dito sa verse na ito, mas kaya nilang labanan ang sin of pride. Actually, may nag-viral nga pong content creator sa social media nitong June dahil unfair daw kapag ang Diyos ang binibigyan natin ng credit dun sa mga achievements natin.
Ang paalala po sa atin ng salita ng Diyos sa Deuteronomy 8 verse 17 to 18, ganito po ang sinasabi: "Baka sabihin ninyo sa inyong mga sarili, sa pamamagitan ng sarili kong kakayahan at lakas, naging akin ang lahat ng kayamanang ito. Pero alalahanin ninyo na ang Panginoon na inyong Diyos ang siyang nagbigay sa inyo ng kakayahang maging mayaman." Napakagandang reminder po nito sa ating mga may trabaho o may business. Ang kakayahan po nating kumita ay galing sa Diyos. Pangalawa, thankful people are not easily crushed by negative circumstances. Yung mga taong mapagpasalamat po na yan, parang mga puno po ng kawayan yan na kahit nasa gitna sila ng bagyo, kaya nilang sumayaw sa hangin. Kasi kaya po nilang magpasalamat kahit sa gitna ng mga hindi magandang pangyayari sa buhay. Marami po sa atin magpapasalamat lang kapag may magagandang nangyayari sa buhay natin. Pero itong mga tao pong ito, itong mga kapatid natin ito, nagpapasalamat sila in all circumstances. Sa Old Testament po, magandang example nito si Job. Kasi namatayan siya ng mga alagang hayop, mga alipin, pati mga anak. Tapos nagkasakit pa po siya sa balat. Pero ano po ang sabi niya sa Job 1 verse 21? "Ipinanganak akong walang dala at mamamatay din akong walang dala. Ang Panginoon ang nagbigay ng lahat ng mayroon ako at ang Panginoon din ang kumuha nito. Purihin ang pangalan ng Panginoon." Tapos sa next chapter po, gusto ng asawa niya sumpain niya ang Diyos dahil sa mga dinanas niya. Ang sagot niya po sa Job 2 verse 10 ay ganito: "Nagsasalita ka ng walang kabuluhan. Mabubuting bagay lang ba ang tatanggapin natin mula sa Diyos at hindi ang masasama?" Tapos sa New Testament naman po, magandang example po nito si Pablo at Silas. Matapos po silang makulong, mababasa po natin sa Acts 16 verse 25, nakuha pa nilang manalangin at kumanta ng papuri sa Diyos. In all circumstances, mga kapatid, hindi lang pagmasaya ang buhay. So kung gusto po nating maging kagaya nitong mga thankful people na ito, sikapin po nating isipin kung ano ang maipagpapasalamat natin sa Diyos. Kahit hindi maganda yung mga pinagdadaanan natin. Panghuli, thankful people walk according to God's will. Napakaganda po ng isang buhay na lumalakad ayon sa kalooban ng Diyos. I think sang-ayon naman po kayo doon. At ganyan po ang buhay nitong mga taong mapagpasalamat. Kapatid, hanap ka ng hanap sa kalooban ng Diyos sa buhay mo, pero itong nakasulat na kalooban niya, ginagawa mo ba? Kung hindi ka nagpapasalamat sa lahat ng pagkakataon, sumusuway ka sa kalooban ng Panginoon. Ang pagiging mapagpasalamat po ay palatandaan na ang isang tao ay namumuhay ayon sa kalooban ng Diyos. Yes, mayaman ka nga. Pero kung hindi ka lumalakad ayon sa kalooban ng Panginoon, kung hindi ka grateful, mas mataas ang life satisfaction namin mga mahihirap kaysa sa'yo. And panatag kami na we are in good hands kasi nga, yun ang will ng Diyos eh. Kaya mas masarap ang tulog mo kapag sinunod mo itong kalooban ng Diyos. Sabi nga po ng isang Christmas song, if you are worried and cannot sleep, try counting blessings instead of sheep, and you'll fall asleep counting your blessings.
So may paraan po para malabanan ang pride. May paraan para manatiling matatag sa gitna ng mga problema at pagsubok. At may tiyak po na paraan para masiguro niyong lumalakad kayo sa kalooban ng Panginoon. Magpasalamat ka sa Kanya. At yan po ang buhay na magiging lamang mo sa iba.
Subscribe for more content.